Umani ng magkahalong reaksyon ang ibinahaging tip ng dating aktres na si Neri Naig para sa mga katulad niyang ina na abala sa pag-aasikaso sa kanilang pamilya. Partikular na rito ang mga pagkaing pwedeng gawin at lutuin ng mga ina para sa kanilang pamilya, lalo na sa mga nag-aaral nilang anak. Noong September ten, ipinost ni Neri sa kanyang Facebook page ang ginawa niyang menu sa halagang one thousand for a week. Makikita sa nasabing menu ang mga pagkaing maaari raw ihanda para sa breakfast, lunch, hanggang dinner, tirang mga ulam sa umaga at tanghalian. Mababasa ang caption ni Neri, eto na ang Neri's sample weekly meal plan. Para sa mga nanay na mamamalengke bukas pagkatapos ihatid ang mga bata sa school, eto na, pakiprint na po eto, kumpleto pati palengke list. Nagtry akong mag-budget ng one thousand pesos for a week. Kung may sukli pa yan, pwede pang dagdag merienda o baon ng mga bata. Sa comments section ng kanyang post ay maraming netizens ang nag-react at kumwestiyon sa isang libong budget ni Neri Naig sa isang linggo. Sabi ng mga netizens, hindi ito kapani-paniwala lalo na ngayong nagtaas daw ang presyo ng mga bilihin mapa-grocery man o palengke. Narito ang mga reaksyon ng mga netizens. Kung pagbabasehan ang kasalukuyang presyo ng mga binanggit na ingredients ni Neri sa kanyang weekly meal plan, malinaw na hindi kasya ang isang libong piso. Sa ngayon wala pa naman sagot si Neri Naig sa mga tanong ng mga netizens sa kanyang post. Ikaw, ano sa tingin mo, kakasya ba ang isang libo sa isang linggo? Iba-iba din naman kasi ang presyo ng bawat lugar. Paki-comment lang kung ano ang sa tingin mo.